Akata, sinabing sila ang dahilan bakit natalo si EJ Power. Poison 13 bumaba na naman sa underground at muling nagpamalas ng galing. At Bassilyo sumagot na sa hamon ni Sinio. So tara. Maraming ang mga battle rap fans ang nanghinayang sa round 3 ni EJ Power dahil sa stumble nito. Dahil nga dikit lang ang laban, kaya talagang mapapansin ito ng mga judges. Kaya nga isa ito sa naging dahilan para makuha ni GL ang panalo.
Tingin mo uubra. Ah, putang ina mo.
Bilangan tayo ng error. So, naging deciding factor talaga yung stumble ni EJ Power sa round 3 na
Sa video nga ni Akata, pabiro niyang sinabi na dahil sa kanila ay natalo si EJ Power dahil tropa daw nila ito.
Guys, kakapanood ko lang ng EJ Power versus GL. Tingin ko wala namang pakialam yung iba sa opinion ko, pero EJ Power ako doon at tingin ko natalo si EJ Power kasi tropa namin siya. <laughs>
Sa kabilang balita naman, muli ngang bumaba si Poison 13 sa mga bagong pasibol na liga. Props kay Poison dahil hindi siya nagpapabaya kahit baguhan ang mga nakakalaban niya. Talagang suporta din talaga si Poison sa mga bagong liga. Like nung bago pa lang ang Motus, lumapag siya dito at binigay na kalaban niya ay si Nad.
Kaya ngayon ka mag-angas para naman magets nila na ikaw yung second sight, lalo na't Marso Leche ka. Ikaw na yung pinaka-cute at merong bars etc. Original nga dinurog ko, ikaw pa kaya na replica.
Sa Pulo naman nakalaban niya si DJ.
Na sa akin uubra kahit na meron kang partida. Bibigyan kita ng L kung mga sulat mo pangkira. Di ka na masisikatan ng araw parang vampira. Mapabattle o babae, tang ina, wala kang tira.
At itong latest nga sa liga naman ni Sir Deo na BRC, nakalaban niya si Sandrino.
Last battle mo na to, huwag ka sanang malalasing. Bibigyan kita ng straight kung lakad mo ay papaling. Damahin mo ang hangover, pare, huwag kang dadaing. Pag nagtawag ka ng uwak, si Itachi ang dadating.
Saludo kay Poison 13 para sa gantong galawan niya. At sa huling balita, hindi na nga lingid sa atin na isa nga sa gusto pang makalaban ni Sinio ay si Bassilyo.
Ngayon, yung isa naman na gusto kong makalaban na ano, si Bassilyo.
Si Bassilyo, sir.
Kasi kumbaga parang as a komedyante, isa siya sa tinitingala ko na sino kayong mas magaling sa amin. Yung parang
Dahil kung iisipin nga natin, talagang lap trip ang laban na ito dahil parehas malakas sa jokes ang dalawang ito. Sa video nga ni Master Pete, dito ay sinagot na ni Bassilyo ang matagal ng hamon ni Sinio.
Yeah, busy ka. <laughs> Nabalita mo na ba yan?
Oo. Ang dami kong kalaban eh.
Hinahamon ka ni Sinio sa ano? Ikaw na lang daw gusto niya makabattle.
Eh, mga naririnig na ako dyan, sinasabi nila mga kasamahan natin sa Batang Quiapo.
Para sa akin ha, okay naman, masaya naman. Kasi siyempre sino na yan, di ba?
Yes. Ayun lang. Posible ba? Posible ba?
Na maglaban kami sa battle.
Oo. Siyempre.
Para sa akin ha, kung ngayon niyo ako tatanungin, hindi pa talaga kasi busy pa ako sa taping, sa Batang Quiapo. Tsaka siyempre, malapit ang mag-eleksyon.
Yes.
Siguro after election.
Yun ah.
Ayan.
<laughs> Ito na.
Malay natin kung ano, tignan natin kung anong pulso ng mga taong bayan.
Siyempre naman.
<laughs>
Si